Inaamin mo ba na tumanggap ka ng campaign donation galing kay Mr. Ang?
Hindi po. Ito may text kami na sinabi ko sa kanya, boss, yung tulong mo sa akin, ilo-loan ko na lang lahat ng yung sweldo ko sa'yo.
Kasi sinasabi niya na tinulungan ka niya sa eleksyon, 12 milyon ang ibinigay niya sa iyo para sa iyong pangangampanya nga bilang mayor dito nga sa bayan mo. Oo, na tinakbuhan. At sinasabi nga niya, tinulungan ka pa niya. So, go ahead, go ahead.
Hindi, hindi totoo yan. Yung mga mayroon siyang mga minsan na hinuhulog niya na 1 million, yung kasama na yung sahod ko doon. Yung parang mga bigay-bigay niya, yung mga gastos-gastos, yun lang yun. Pero yung sinabi niyang 12 million, kalokohan yan. Alam naman ng taong bayan na napakasinungaling yan si Mr. Atong Ang. Kaya nagulo ang Pilipinas noon dahil sa kanya.
Kailan, sige,
Dahil gusto niya ipapatay si Chavit noon.
sandali muna, sandali. Bago natin pag-usapan yung ibang bagay na yon doon, ano, mag-focus lang tayo dito sa issue at hand today. At ngayon nga, nitong iyong testimonya na makakatulong ng malaki sa kasong ito. So, yung kailan ka huling tumanggap ng sweldo mo sa Pitmaster, sa kumpanya ni Mr. Ang, kumbaga?
Noong tinext ko siya kasi simula noon wala na akong sweldo, gawa ng nilon ko na nga sa kanya.
Kailan to? Kailan to?
Hindi ko matandaan, sir, pero nandun sa text ko.
Oo. Ito,
Pwede ko kayong sendan.
oh, and anyway, pero ito ay nangyari lahat during the habang nangangampanya ka nung tumatakbo ka mayor.
Yes, sir.
Oo. Ang sinasabi mo, nag-loan ka kay Mr. Ang, magkano ang, kumbaga, inutang mo sa kanya? Eh kasi kung sa mga nakikinig ngayon, sinasabi, kung talagang ikay kakalas na kay Mr. Ang at ayaw mo na yung ginagawa niya, ba't ka pa umuutang sa kanya?
Yung mga pinapangako niya sa akin at dahil nilalaro ko lang naman siya, kung bigla akong kakalas, di makahalata siya sa lahat ng plano ko.
Okay, oo. So sa ngayon na sitwasyon dito sa pangyayaring ito, oo, ano yung huling transaksyon ninyo sa Pitmaster?
Wala na akong ibang transaction sa Pitmaster. Yung mga gwardiya, ang transaksyon ko lang sa Pitmaster, may security agency kasi ako, yung mga gwardiya lang, doon lang ako may transaksyon.